So yung guys, nandito tayo sa Ticket Booth four at alamin natin yung mga trip schedule na naman dito. So matagal-tagal tayo hindi nakapunta dito mga idol eh. So ito yung Ticket Booth four guys. Ayan. Yung bus route nila, meron silang Batangas City, Lipa City, Lemery, San Juan, Nasugbu via Aguinaldo, Nasugbu via Kaybiang Tunnel mga idol. So meron din sila nitong biyaheng Bicol gaya ng Tabaco City, Albay, Pio Duran Albay, Matnog, Sorsogon. At meron din sila mga idol, Olongapo. So aalamin natin mga idol yung mga ano, uh, departure time ng mga biyahe nila. Let's go. So mga idol, yung daily trip ng Lemery guys, meron din silang uh, Cuenca, uh, Alitagtag, Banay, Banay, Taal, uh, Centro Mall. So ang oras ng biyahe nila ng D L T B, six thirty, six thirty A M hanggang six thirty P M ang last trip mga idol. So ito yung D L T B na bumabiyahe ng Lemery, Batangas. So dito naman guys sa Ceres at saka Gold Star, ang daily trip naman nila ng Batangas mga idol, Godfrey Terminal Port at saka Batangas City. So wala sa tri-, ano, trip schedule ng oras mga idol. Sa Jam naman mga idol, meron naman silang daily trip, Batangas City, Grand Central Terminal at Port mga idol. So dito lang to guys sa second floor. Karap lang to ng Ticket Booth one. Para naman sa Alps, meron din silang li-, daily trip sa Lipa, S M Lipa, Sambat, Exit, Malvar, San Juan, Rosario, Ibaan, Batangas City, ang Grand Terminal. Yon, sa mga nagtatanong sa akin kung merong biyahe dito ng Rosario, hindi, meron po dito sa Alps mga idol. So, ayun guys, sa Saulog Transport, uh, daily trip nila, Olongapo, via San Fernando. Uh, ang oras nila mga idol sa umaga, eight, uh, four thirty A M hanggang ten thirty A M at sa hapon naman, twelve thirty P M hanggang six thirty P M mga idol. Uh, Saulog Transit Incorporated mga idol. At meron din pala kasama silang ano, Saint Gabriel guys. Daily trip naman nila Nasugbu via Kaybiang Tunnel guys. So ito yung iba pang lugar. Ayan. Sapang, Puerto Azul, Punta Fuego, Canyon Kobe, Wawa, Lubang, Palay-Palay, uh, Pico de Loro, uh, Crusher, Lubang, Patungan, Island Port, Papaya, Sagpat, Panoka, Bulihan, Looc, Putat at Dayap mga idol. Ayan, meron dito mga biyahe sa P I T X mga idol.
At para naman guys sa mga sumasakay ng Baliwag Trans Incorporated at saka Golden V. So ang daily trip nila, Cabanatuan, San Jose at Nueva Ecija. So ang oras nila mga idol, meron silang five A M, two P M at saka eight thirty A M naman ha, tapos four P M. Saka may eleven A M sila at saka six thirty P M mga idol. Ayan, meron din silang uh, terminal sa Cubao mga idol, Baliwag Transit Incorporated. Ayan. So meron meron naman dito mga idol na ano, Bobby's Line. Meron silang daily trip ng Naga, Legazpi, Tabaco, Iriga, tsaka Pier, Tiwi. So ang oras naman ng biyahe nila, seven P M aircon, tsaka uh, three P M aircon din, at saka eight fifteen P M aircon. At meron din silang eight thirty uh, P M ordinary mga idol, at saka nine thirty P M ordinary mga idol. Para sa mga karagdagang katanungan, pwede pa kayo tumawag dito sa contact number nila. Ito yon. So yun mga idol, sa mga pasahero naman ng Arandia Line, uh, meron din silang daily trip na Pio Duran. So ang Pio Duran nila guys ay twelve noon ordinary at saka two P M aircon. Para naman sa Pilar, Donsol via Pio Duran, meron silang four P M ordinary mga idol. Para sa mga karagdagang information, pwede kayong tumawag sa contact number nila dito sa P I T X. Ayan guys, tawagan nyo yan.